Hello po! Magandang umaga sa atin lahat mga kapatid. At eto na naman po si Ate Mama Nyo Malou Delos Santos para po na magbigay ng reaksyon dito kay uh, Vincent Callada po mga kapatid. Sana po ay suportahan natin si Vincent Callada dahil po ay nakakatuwa po yung, yung way niya na maghanap po ng matutulungan. Kagaya po dito sa kay Tatay Ju, ano, Jeyson na isa po siyang bulag. Uh, nabulag po siya after uh, three year, uh, three years na lang yata pong nakakaraan ay nabulag po siya dahil po sa tinik daw, natinik daw yun po yung mata niya. Kaya parehas na po na kanyang mata ay hindi na po nakakakita. Kaya mm, hindi po yun inaasahan ni Vincent Callada na isa pula po, po siyang bulag. Kaya nalinapitan niya na sinabi niya, "Tatay, ako po ay isa din akong mahirap at pulubi na nagahan, na nagugutom." Sabi niya, alam mo, nakakaawa po, nakaka, ano talaga, nakakatouch talaga ang puso ni Jeyson po ni, na talaga pong, uh, sabi niya, wala akong pagkain na maibibigay kasi ako ay po ay hindi na rin ako nakakapagluto. Ang nagluluto po sa akin ang is aking kapatid. Sabi niya ganyan, si Iboy. Iboy po ang tawag niya doon ki, sa kapatid niya po dahil uh, yun po ay abang po nagbablog si ano na kinakausap, ini-interview po si Jeyson at sa nanay ni Nita. Ninit ba yung kanyang nanay? Ay talaga pong uh, nakakagulat po. Grabe po yung awa ko nung napanood ko po yung video ni Vincent Callada na talagang awang-awa po ako dito sa mag-inang to. Alam nyo, wala rin kaming pagkain. Uh, kami po ay humihingi din, nakikikain din kami, nanghihingi din kami ng pagkain. Kaya po talaga yung durog na durog po yung puso ko nung ma, na mapanood ko po. Kaya sabi ko, ah, nakakalungkot po talaga. Dahil si Vincent Callada po, nagpanggap na pulubi. Na kunwari namumulot, galing daw siya ng Maynila. Kaya mga kapatid, please, uh, panuorin po natin ang video ni Vincent Callada para alam natin po kung ano talaga ang kahirapan sa buhay talaga. Na yung sa pagpanggap niya na hindi niya po inaasahan sa puso niya na yung pala talaga ay bulag. Naga, ang trabaho po ni Jeyson na kahit siya po ay uh, bulag, yung nagagawa, nagaganya ng walis, nagagawa ng walis, uh, ay halaga lang daw nun, ang isang tali ay trenta, 'di ba? Kaya kahit papaano po ay siya ay nakakatulong sa kapatid niya dahil ang kapatid niya po ay uh, si Iboy daw po ang nagpapakain sa kanila, nagbibigay ng pagkain. Kaya mahal niya po si Iboy dahil si Iboy din po mga thirty na mahigit, uh, hindi po siya nag-aasawa dahil po dito sa kanyang pamilya, sa kanyang nanay na Talagang wala na rin pong pag-asa dahil may tanda na at hindi na rin nga daw nakakakita, malabo na rin yung kanilang pag, ah, mata, sabi na ni nanay. Tinanong nga ni ano, Vincent na kung ilang taon na si nanay, ay si nanay daw po ay ay sixty-seven, pero hindi ako mag-aano na sixty-seven lang si nanay dahil talaga mas matanda talaga, hindi talaga niya mm, ano, o kaya naman dahil nga ma- wala na siyang ano, ang alam niyo po mga kapatid, nakakadurog ng puso yung makikita mong may pamilyang ganito. Ah, sementado nga ang bahay nila pero walang kaayusan. Talagang pong makikita mo kung talagang napakahirap nila, mga kapatid. Ah, yun nga, nas, nanghihingi nga si Vincent Callada ng pagkain. Alam mo, sagot, wala naman kaming maibigay ng pagkain sa'yo dahil kami nga po nakikikain din lang, nanghihingi din kaming pagkain. Diyos ko po, durog na durog po mga kapatid ang puso ko. Kaya ang mga ganitong mga pamilya ang dapat natin tuunan ng pansin at tinutulungan talaga mga kapatid. Kaya please mga kapatid, panoorin niyo po yung vlog ni Vincent Callada dito kay uh, Jeyson, uh, kay, kina, kay Lola, kay Nanay. Dahil po talaga ay grabe po ang hirap ng buhay nila. Alam niyo po bilang isang bulag, para lang uh, mapupunta siya doon kung saan siya naggagano ng walis, gumagawa ng walis, siya po ay may tinutulayan, kinakapitan para lang po makakarating sa kanilang bahay at pupunta doon po. Parang iyon po ang daan niya na makarating sa bahay, makarating doon kung saan siya nagagawa ng walis. Alam niyo po mga kapatid, ang ganitong klaseng uh, pamilya na salat talaga sa hirap, kahit anong gawin, hirap, nakakasa, ano, yung damdamin natin na sinasabi wala silang pagkain, nakikikain, hindi na hindi na makapagluto si tatay. 'Di ba may mga bulag din na kahit papaano po ay siya ay nakakapagluto, 'di ba? Gamay na nila kung papaano sila. Ay kaya lang si Jeyson po, hindi naman siya po yung pinanganak na bulag. Siya po ay nabulag dahil daw po natusok ng tinik yung mata niya po daw. Kaya po nahawa na rin yung isa niyang mata. Kaya alam niyo po, nakakaawa po. Kaya hindi to yung bulag na kaya niyang gawin. Nakakapaglakad siya na sa, sa ano, 'di ba, nakakapunta siya sa kalsada na walang kasama, tungkod lang ang ginagamit niya. O minsan ang nakikita ko ng ibang bulag, may kasamang aso po. Dahil dito po, may aso po yan na nagaguide sa kanya. Alam niyo po talaga, ay Yung gaganitong kay Jeyson na tatlong taon pa lang po siyang nabulag. Pinagamot niya daw sa Maynila pero talagang wala ng pag-asa, sabi niya. Kaya alam niyo po mga kapatid, tulungan po natin si Vincent Callada na sana po masuportahan natin itong pamilya na kahit po sa pang-araw-araw na lang po. Para po kahit papaano mayroon man lang silang uh, yung bang maramdaman nila na may tao pa pala pong nagmamalasakit sa isang kagaya nila. Kaya ipadama natin mga kapatid ang ganitong sitwasyon. Suportahan natin si Vincent Callada dahil ito po ay na-discover niya nung siya po ay nagpanggap na pulubi. Nanghingi siya ng pagkain pero sinagot niya wala silang pagkain, wala silang maibibigay. Kaya sabi niya kahit tubig po Kuya Jeyson, mayroon po pagpang-alis man lang ng uhaw. Alam niyo, tumayo si Kuya Jeyson at naglakad papunta doon sa bahay nila na, na may kapitan po siya. Parang yung alubid po ang kanyang gabay papunta sa kanilang bahay at pagdating nga po doon sa kanilang bahay, inabutan po ng tubig na nakalagay sa pitchel po. Kaya siguro yung awa ni Vincent Callada na, Kuya Jeyson, ako po ay si Vincent Galia, si Vincent, ako po ay isang vlogger, pinaliwanag niya po. Ako po ay isang vlogger na naghahanap po na kagaya niyong matutulungan. Kaya alam niyo po talaga, durog na durog po yung puso ko na talagang sabi ko, wow, si Vincent Callada, ganito pala po ang way niya. Dahil ito alam niyo po itong way na ito, tuwang-tuwa po ako na ganito yung pulubi na nagpapanggap siya ng pulubi na naghahanap talaga ng mga matutulungan. Ako po ay natutuwa dahil ito si Joey the Great. Nakita po ang asawa ko po, tuwang-tuwa po kay Joey the Great. Iyan po, hindi niya maaari po kahit napanood niya yon. Inuulit-ulit po ng asawa ko panoorin yun yung pulubi prank ni Joey the Great. Kaya yung mga ganitong bagay, dapat po mga kapatid ay suportahan natin, panoorin natin ang kanyang mga video para po tayo ay makatulong. Kaya please mga kapatid, ah, panoorin po natin itong si Kuya Jeyson at si Kuya Iboy at si Lola nga, yung nanay nila na talagang hindi talaga sila na, na nakakakilos ng normal. Dahil ito po si Tatay Jeyson ay bulag. Ah, tangi po itong si Kuya Iboy na si na binata po, trenta na, hindi na siya nag-aasawa dahil po yun siguro sa dala ng kahirapan ng buhay. At mayroon po silang inaalagaan na kagaya po nga ng nanay nila at ni Kuya Jeyson na bulag. Si Kuya Jeyson yata ay forty plus na. Kaya na nabulag siya dala tatlong taon pa lang na nakakalipas. Kaya hindi niya po talaga gamay kung papaano po siya kumilos at makapagluto. Dahil po pag mga ganito, wala po talagang ah, dapat ito ginagabayan na ituturo kung papaano kumil- gumalaw. Pero nandiyan naman po yung kapatid niyang si Iboy. Yung bunso parang ah, matan- mas bata po sa, ka- sa kay Kuya Jeyson, di ba? Kaya maraming salamat po ka Vincent Callada. Please support po natin si Vincent Callada at sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Edna Vlogs at sang Roel of Malalag po. Please support po natin at si Joey the Great at si Boy Tabang at si Jansky. Ayan, Yansky po uh, to, uh, T V, suportahan po natin at si Kalingap Vilma, please support po natin silang lahat dahil po sila ay mga charity vlogger. Maraming pong salamat mga viewers ko na nagmamahal sa akin. Shout out kay Daidilio dyan sa Hong Kong. Maraming salamat po. Maram talagang napaka babait po ng ating mga kababayan dyan sa Hong Kong na talagang sakalam talaga sila magmahal sa Kalingap. Kaya maraming salamat po. God bless you sa Team Organic. Maraming salamat po sa Maria Legaspi Vlog, sa Ayas Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, at si Selena Barbosa Official, uh, Cell T V P H, sa uh, Banat Bagsik, Maria Liga, ah, uh, nakalimutan ko, ako na minsan nabablang ako, na Marilyn Chang, ayan po, at si Flexi Lexi, at Mari, Ma, Kahil Per, at Malou de los Santos po. Maraming salamat. God bless you sa inyong lahat. We love you. Bye-bye!